Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay may kinalaman po dito po sa pangyayari po na ipinagbubunyi po nitong mga ArMaine fans at mga toxic mainers. Kung saan, itong araw pong si Maine Mendoza ay di umano, binati raw po itong si Panot ng live na live. <laughs> Okay? At nang panoorin nga po ito ng aming team, ano, ito, ito po ang na, kanilang napag-alaman at uh, syempre sa kanilang obserbasyon doon po sa naturang video, i-share po namin sa inyo lahat-lahat ng iyon. Okay? Kasi sabi nga po ng iba, mag-move on na kayo. Ayan nga oh, live na live, binati nga oh. No, tignan nyo yung social media niya oh, nilagyan na rin po ng apelyido oh. Abay syempre, sarswela nga. Kaya nga gagawin nila ang lahat, mapaniwala lang nila ang lahat-lahat na mga taga-subaybay nila. 'Di ba? At bukod nga riyan, pag-uusapan din po natin ang isang kumpirmado na po, isang kumpirmadong Alden Richards na hindi po natin makikita sa araw ng Pasko. Sila po ay lalabas. Okay? Uh, kinumpirma po yan ni Alden Richards sa kanyang recent interview na kinakailangan po nating uh, uh, himay-himayin din at abangan. Bakit kinakailangan natin itong abangan? Dahil po napakasimple lang. Mawawala at mawawala rin po ng araw na yan si Maine Mendoza at nakaredy na po ang aming team sa sasabihin na naman po ng iba dyan na na nagkataon lang yun, wala si Alden, wala ulit si Maine Mendoza, syempre, no, holiday season eh. So yun ang mangyayari. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh araw-araw ho natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. <laughs> Diba? At uh, bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsupport at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kaisa niyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsupport at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At bago nga tayo magpatuloy pa, naririto mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Nito lamang, unahin natin ang naging komento nitong si Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, talaga nga naman, no, pag mahal mo ang isang tao, no, siya lagi ang laman ng isip mo. Yan si R J. Kahit hindi pilit, uh, kahit uh, uh, pilit niyang tinatago ang status niya, di pa rin niya mapigilan ang sarili na ikwento si Menggay with his friends like Julia. Diba? Truly, they are legit husband and wife. Speaking of a baby girl, ano, tinodo na ng management niya ang pagsira sa kanya. Lalo tuloy silang uh, bumababa, ano, nahihirapan silang uh, makabalik ng uh, mataas na rating. After all, they are not doing the right thing in God's sight.
A wrongdoing will never succeed. Remember, kaya lang sila nag number one noon dahil sa AlDub at A D N. Aminin man nila o hindi, no, ramdam na ramdam nila ang kamalasan dahil sa pagbuwag nila sa Unbeatable Couple. And yes, Mister Pinas, obvious na obvious sila ang ki, uh, sila ang may kinalaman sa Baklang Panot, ano, sa cute uh, uh, segment nila. Go ahead, E A T, ano, isulong nyo yan. I'm sure lalagapak lalo ang rating ninyo. Wala kayong ibang makapitan, kaya Sarsuela is always present. Bulok ang strategy, ha ha ha. Kaya nga matagal na akong di nanonood sa kanila. Di ko matake ang pambabalahura, ano, nila kay Nico Maine Dave Faulkerson. At uh, uh, at least, ano, stress-free ako. And we're thankful na nandyan ka palagi for the couple, Mister Pinas. May God bless you all, uh, always, AlDub forever. At uh, wag ho kayong mag-alala, yun naman ho yung ating panata, ano? Whatever happens, nandito tayo for Maine and Alden. Kahit ano pang mangyari. And totoo ho yung sinasabi ninyo, no? Na talagang kahit ano pang gawin nila, <laughs> balibaligtarin po nila ang mundo because of Maine, Alden, and A D N, kaya sila nag number one. At para naman ho sa ikalawa natin komento mula naman po kay Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, good morning Mister Pinas, ano? Ligwakin nila, liligwakin nila si Maine. Ayan na, no? Ayan na sa lahat na nang nanonood sa E A T, ano? Dahil, uh, dahil lang kay Maine, ano? Pag nagkataon na, uh, pagkakataon na ninyo ito na ipagtanggol uh, ninyo siya, di ba? But the question is, bakit uh, bakit totoong uh, Maine ba ang nandun sa show? Di ba? Maraming True-Blooded AlDub Nation at A D N or maichard ang uh, hindi nanonood ng show na yan dahil may batayan na sila kung sino ang nasa show. At di sila uh, hindi sila namimilit kung uh, paniwalaan ninyo, no? Uh, paniwalaan nyo sila o hindi. Kaya makikita ninyo na di masyadong umaarangkada ang rating nila. Isa pa po yan, Miss Gina Torrico, sa totoo lang. Kaya naapektuhan ho ang kanilang rating dahil nga po sa, uh, alam niyo yan, nagbibigay po ng, nagbibigay po ng nagbibigay ng uh, palaisipan sa mga nanonood, sa mga televiewers na kilalang kilala naman talaga si Maine Mendoza, di ba? Para naman ho sa ikatlo natin komento, ito naman po ay mula kay Miss Mirna Pendon. Sabi niya rito, good morning Mister Pinas. Kahit anak pa ng sikat na artista, si Atasha, no, hindi sisikat yan tulad ng uh, tatay niya, di ba? Yung nanay niya sa totoo lang hindi sikat nung panahon nila. Hindi, uh, nung panahon nila, no, uh, hindi si Atasha uh, makuha ang uh, kasikatan ni Nico Maine.
Noong isang linggo pa, hindi, uh, noong isang linggo, uh, linggo pa lang, ano, tumabo na sila ng salapi. Ang E A T Bulaga noon, ano, ang Eat Bulaga noon, at uh, sumikat agad, no, si Maine. Itong pina, pinapasikat nila kahit na magtatatambling pa siya, no, <laughs> hindi sisikat katulad ni Maine. Karma, E A T T V J, ano, lumabas ang mga tinatago ninyong baho. Well, uh, ulitin ko lang sinabi ko, I have nothing against Natasha, no, kung, kung siya talaga yung gusto nilang pasikatan, then so be it. Pero ulitin ko lang, this girl will never achieve kung ano man yung na-achieve ni Maine Mendoza dito po sa E A T. Kasi nga po, di ba, ang mga netizens, ang mga televiewers na talagang mga fans na sumuporta kay Maine at kay Alden are still there and waiting for the comeback of Maine and Alden. Pero hindi po nila yon ginagawa. Bakit hindi nila ginagawa? Abay, napakasimple. Taas ng pride at syempre namuhunan na po kasi sila sa uh, sarsuela. Diba? At ngayon, pagpun- uh, pag-usapan na po natin ang isa sa mga uh, sentro ng ating mga updates. Unahin natin ang isang Maine Mendoza. Okay? Ito kasi ay, ay pinuputok po ng butchi, ano? Talagang dumayo pa sila sa comment section natin. Dumayo pa sila sa comment section natin at sinasabi nga po nila na uh, Mister Pinas, sumuko na ho kayo. Sumuko na kayo at uh, si Maine Mendoza kasi recently lang, kanina lang, eh binati na, no? Binati na raw po ng live ito pong si Panot. <laughs> So kami naman tatawa-tawa. Okay? <laughs> Pinanood do namin ano yung sinasabi ho nila na uh, binati raw po nitong si Maine, itong si Panot doon daw po sa barangay. Pagtingin nga na namin, aba, may pagbati nga, no? May pagbati nga, pero itong si Maine Mendoza makikita mong nagbabasa doon sa isinulat ng writer nila. 'Di ba? May tinatawag po tayo dyang idiot board o kaya naman po yung tinatawag nilang uh, guide, ano, doon sa mga nag-host para hindi sila mawala. Yun yung mga nakasulat sa kartolina o Manila paper. <laughs> Okay? Yun po yung binabasa po nila. Binabasa nila para po hindi makakalimot sa script na ginawa po nila. At yun ho yung binasa ng isang Maine Mendoza. Ito ho yung uh, tinuturing po nilang legit daw po na ebidensya. Paano naging ebidensya yung bagay na yon, ano, kung talagang ipababasa mo lang naman kay Mengay? 'Di ba? Magiging legit lang po yan kung sa, talagang magmumula po yan sa mga bibig ng isang Maine Mendoza. Pero hindi eh. 'Di ba? Ang babaw ng kaligayahan nila at yung ebidensya na sinasabi nila, eh matibay pa po, ano, matibay pa po yung uh, sabihin na po nating uh, palito ng posporo. <laughs> At para naman ho sa ikalawa nating sentro ng mga updates, ano, ito naman pong si Alden Richards ay nag-confirm na po, no? Kinumpirma po niya nga siya po ay mawawala sa araw ng Pasko, no? Uh, bagong taon, nandyan pa rin po siya, no? Dahil may countdown nga po. Pero yung uh, sinasabi nga po nila na out of the country, itutuloy daw po nila yon. And uh, sabi nga ng ibang netizens, Mister Pinas, kinakailangan na uh, i-monitor din natin ang isang Maine Mendoza ng mga araw na yon dahil siguradong mawawala rin po si Maine doon. Eh well, matik na yon. Sa mga nagsasabi ng ganon, Sila talaga yung mga netizens na nakatutok talaga kay Maine Mendoza at kay Alden Richards ever since dahil simulat, simulat sa pool, kahit nga po ng bubble lang, yung mga bubble taping lang, eh talagang nawawala rin po ang isang Maine Mendoza, nawawala rin po ang isang Alden Richards at the same time, nang sabay na sabay. Ngayon, anong pinalalabas nila? Sasabihin ng mga netizens, sasabihin ng mga ArMaine fans, sasabihin ng mga toxic mainers, nagkataon lang yan, nagkataon lang. Ilang taon na bang nagkakataon lang? Diba? Kaya nga sabi ko sa kanila, so go, no? Pagbakasyonin lang isang Alden Richards, karapatan ni Alden na magbakasyon, pero sinong kasama? Diba? Sinong palalabasin na kasama? Bakit kasama po na mawawala ang isang Maine Mendoza sa ganitong pangyayari? Diba? Yun yung hindi nila maipaliwanag noon pa man, tas sasabihin nila kasama raw po si Panot. Well, bahala kayo sa buhay ninyo. Basta't kaming mga nasa gitna, alam namin ang tunay na nangyayari kay Maine at kay Alden. Muli ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.